Sa mga balitang mayroong pag-asa, Hope Channel North Philippines pinangunahan ang media training sa Northern Luzon Mission. Mga kababaihan mula sa Northern at Southern Luzon Philippine Union Mission nagsama-sama sa isinagawang convention sa Puerto Princesa, Palawan. Province-wide Health Seminar sa Occidental Mindoro isinagawa. San Miguel Worshipping Congregation formal nang inorganisa bilang isang church company. Elders at Sabbath School Leaders pinagpala sa isinagawang Sabbath School Convention sa Isabela. Women's Day of Prayer mas lalong pinagtibay sa pananampalataya ng mga kababaihan sa Lutucan SDA Church. 44 na mga manggagawa sa Ilocos Norte sumailalim sa Layman's Academy Training Level 1. Lahat ng yan ihahatid mula sa tanggapan ng Hope Channel North Philippines. Ito ang HOPE Today HCNP News. Masayang pagbati sa inyong lahat. Muli kaming nagbabalik upang maghatid ng balita at mga pinakabagong update sa paglilingkod ng mga Seventh-day Adventist dito sa Luzon. Isang media training ang isinagawa para sa Area 1 and 2 Communication Leaders at kabataan ng Northern Luzon Mission sa pangunguna ng Hope Channel North Philippines. Layunin nitong sanayin at paghusayin ang kanilang kakayahan para sa digital evangelism bilang suporta sa Harvest 2025 upang mas epektibong maipakalat ang mensahe ng Panginoon sa pamamagitan ng media. Si Sam Hilvano para sa report.
Sa pagsulong ng Harvest 2025, binigyang diin ang malaking gagampanang papel ng sangay ng media. Kaya naman ang Northern Luzon Mission ay naglansad ng Youth Communication Leaders Seminar and Workshop na kasalukuyang ginaganap dito sa siyudad ng Vigan bilang huling destinasyon nito. Ang programang ito ay may temang Media Messenger, Gathering the Harvest for Christ. Layunin nito ay hasain at bigyan kaalaman ang mga kabataan sa bawat distrito ng NLM pagdating sa mga gawain ng media ministry.
Kaya nagkaroon ng ganitong pagsasanay, ay yung mga kabataan, binibigyan natin sila ng oportunidad. Silang mga galing sa ganito eh.
Upang sa ganun ay sa kanilang mga skill, ma-empower sila para mas maging matagumpay ang involvement nila sa Harvest 2025.
Ilan sa mga tinalakay na lektura sa programang ito ay ang mga paggawa ng conversion stories, news writing at video editing sa pangunguna ng Hope Channel North Philippines na labis kinapulutan ng aral at kinagiliwan ng mga partisipante.
Ako po ay natutuwa na kabilang ako or ako ay nabigyan ng opportunity na makasama sa ganitong seminar and workshop dahil bilang kabataan, naniniwala ako na
Narinig ko na hindi naman lahat ay merong laptop. Sino dito may ilan na may laptop na cellphone? Isa? Dalawa? Pag-natin pinang-edit. Yan. Kanina lima, pero naging dalawa lang yung meron. So, sino sa lima kanina, ano yung ginagamit niyo na tool o gadget para pang-edit?
magiging malaking tulong sa ministeryo.
So, yun. So, buti na lang. Hindi kami
Mga kabataan ay gamitin natin itong mga talento na ito, hindi lang para tayo ay makilala ng mga tao, kundi makilala ang ating Panginoong Yesus ng mga taong hindi pa nakakilala sa Kanya.
Ano po yan? Ice maker. Ice breaker lang po yan para tayo lahat ay magkape.
Sa makatuwid, ang workshop at seminar na ito ay patunay lamang na ang NLM ay katuwang sa pagtulong at paghikayat sa pakikiisa sa lumalagong gawain ng Panginoon. Layunin ay maghatid ng balitang may pag-asa. Sam Hilvano para sa Hope Today, HCNP News.
Sa temang Called to be Faithful, nagsama-sama ang mga kababaihan mula sa Northern Luzon Philippine Union Mission at Southern Luzon Philippine Union Mission para sa isang espesyal na Women's Ministries and Ministerial Spouses Association Convention. Layunin ng pagtitipong ito na palakasin ang pananampalataya, pagtibayin ang panawagan ng paglilingkod at hikayatin ang mas aktibong papel ng mga kababaihan sa ministeryo. Ang masayang kaganapan sa balitang may pag-asa ni Kia Faye Guevara.
Matagumpay na idinaos ang Women and Ministerial Spouses Convention sa Puerto Princesa, Palawan, kung saan mahigit na 450 delegates mula sa 10 misyon at conference sa Luzon ang dumalo. Ang naturang pagtitipon ay naging makabuluhan, puno ng inspirasyon at nagbigay lakas sa mga kababaihan na maging matapat sa kanilang pananampalataya at tungkulin sa pamilya, simbahan at komunidad. Sa pagbubukas ng pagtitipon, mainit na tinanggap ang lahat ng mga delegado sa pamamagitan ng isang pambungad na programa na nagpakita ng kultura at pananampalatayang Kristiyano ng bawat kinatawan mula sa iba't ibang misyon. Ilan sa mga bahagi ng convention ay ang mga devotionals at fellowship na nagbigay inspirasyon sa mga kababaihan upang mas mapalalim pa ang kanilang pananampalataya at paglilingkod sa Diyos.
This morning, I mentioned ang mga tauhan sa Bible na nagkasakit, and when they were healed by Jesus, they worshipped Him. No? They worshipped Him first. Ang mga kalalakihan yon. Ang sa mga babae na side ay they were also healed by Jesus. They were touched by Jesus. And after they were healed by the touch of Jesus, they served. So our conclusion was, if you have been touched by Jesus, serve others. At ang promise doon, He will be before you, He will be behind you, He will be at your left, He will be beside you, and He will even cover you under His arm. So, ganun ang promise niya. So, I encourage them to continue to serve others because it is our way of thanking Jesus as well.
Ang Biunion Women's Ministries and Ministerial Spouses Convention, ito ay talagang naplano na bago pa mahati ang union. Dahil ito talaga ay ginagawa once in 5 years. At natural, hindi papayag ang mga kababaihan na hindi matuloy ang fellowship. At alam mo ito, actually, mahirap itong gawin. Pero dahil sa katuwaan ba na makasama ang mga kababaihan, hindi dahil ang mga attendees dito ay hindi lamang mga women's ministries leaders, kundi mga kababaihan sa bawat iglesia. At ngayon nga ay pinasasalamatan namin ang Panginoon sapagkat binigyan niya kami ng magandang panahon upang matuloy, at makikita natin sa mga umattend dito sa convention na sila ay tuwang-tuwa.
Bukod sa spiritual na pagpapalakas, nagkaroon din ng mga breakout sessions at sharing na nakatuon sa pagpapalago ng kakayahan ng mga kababaihan sa iba't ibang larangan katulad ng church ministry, community service at family life. Sa pagtatapos ng convention, nagkaroon ng isang mataimtim at makahulugang commitment service kung saan ang bawat delegado ay hinikayat na ipagpatuloy ang kanilang misyon bilang tapat na lingkod ng Panginoon.
So personally, I was reminded na tinawagan ako ng Panginoon para maging faithful. And as a pastor's wife and as a woman, reminder siya sa akin to always keep in mind na lahat ng mga gagawin ko ay para sa kaluwalhatian ng Panginoon. And I am called na maging light sa Kanya. And I cannot be the light and the salt of this earth if I will not be faithful.
First time ko makasama sa ganitong convention ng Women's Ministry and Ministerial Spouses Convention. So far, I've been blessed and happy and na-revive ako sa purpose ko bilang women and ministerial spouse.
Ang Women and Ministerial Spouses Convention ay hindi lamang isang pagtitipon kundi isang makapangyarihang paalala sa lahat ng kababaihan na sila ay tinawag upang maging matapat sa Diyos, sa kanilang pamilya at sa paglilingkod sa kanilang kapwa.
Mula rito sa Puerto Princesa, Kia Faye Guevara, hatid ay balitang may pag-asa para sa HOPE Today HCNP News.
Sa layuning mapalakas ang health ministry sa buong probinsya, isinagawa ang Province-wide Health Seminar sa Occidental Mindoro. Dinaluhan ito ng Adventist Health Leaders mula sa iba't ibang distrito upang pagtibayin ang kanilang kaalaman sa kalusugan at palawakin ang kanilang paglilingkod sa komunidad. Bukod sa pagpapahalaga sa pisikal na kalusugan, tinalakay din sa seminar ang magiging kabahagi ng Health Ministry sa Harvest 2025. Nagbabalita si Joanna Manuel.
Sa temang Each One Reach One Harvest 2025, Let's Get Involved, isang Occidental Mindoro-wide fellowship ang isinagawa ng mga health leaders, professionals, and practitioners dito sa San Jose Seventh-day Adventist Church.
Layunin ng kaganapang ito na magbigay inspirasyon at pagtutulungan sa mga health practitioners upang mapabuti ang serbisyong pangkalusugan sa bawat komunidad. Bahagi ito ng paghahanda para sa Harvest 2025 kung saan isusulong ang mga programang pangkalusugan at pagpapalaganap ng mabuting balita.
Ang ating pong mga health leaders, health practitioners at health professionals ay nagtipon-tipon dito po sa San Jose SDA Church upang magkaroon tayo ng unang pagpaplano, buuin ang Occidental Mindoro Health Ministry Group para po sa patuloy na paggabay at patnubay at pagsulong ng gawain na may kinalaman sa kalusugan. Ating pong inaasahan na ang umpisa pong ito ay magpapatuloy at magtagumpay po ang kalusugan sa magitan po ng pagtulungan ng bawat isa na leader ng ating pong mga lokal na iglesia at mga lokal na distrito dito po sa Occidental Mindoro.
Binibigyan diin ng mga fellowships na ito ang halaga ng kooperasyon sa health programs at pagbibigay ng tamang impormasyon sa publiko. Isa sa binigay diin ni Dr. Jade Hintay ang kahalagahan na ang lahat ng mga health leaders ay may organized para sa gawain ng Panginoon.
Nagpupuri tayo sa Panginoon sapagkat sa pamamagitan ng ating ginawang health certification level 1, ito ay magpapagkaroon ng malaking impact sa lahat ng mga missionaries natin. At meron tayong i-organize na natatanging organization na inapruhan ng General Conference, ang Adventist Health Professional Society, upang mapalawig ang gawain ng Panginoon sa pamamagitan ng ating health ministries. Ngayon sa Harvest 2025 ay nakalaan ng panahon, ng oras, ng lakas, ng talentong pinagsama ng health ministries at iba pang mga departamento upang magkaroon ng pagsasagawa ng Harvest 2025 and beyond.
Malaking tulong ang seminar na ito sa mga lumahok upang higit nilang magamit ang kanilang propesyon bilang pagpapala sa paglilingkod.
Kailangan natin maging involved sa gawain na ganito. Actually, yung health, yan ang isa sa mga pinaka walang prejudice when it comes to ministry. Madaling mag-reach out sa mga kagaya kong health practitioner, physician, dentist. Kailangan nating makiisa kasi harvest ang topic natin ngayon. Dito sa Mindoro, anihan ngayon. So, kailangan mag-ani rin tayo.
Layunin maghatid ng balitang mayroong pag-asa, Joanna May Manuel nag-uulat para sa Hope Today.
Matapos ang 2 taong paglago at paglilingkod, ang San Miguel Worshiping Congregation ay formal nang kinilala bilang isang church company sa San Pablo City. Ang makasaysayang hakbang na ito ay patunay ng patuloy na pagpapala ng Diyos at ng matibay na pananampalataya ng mga kapatiran sa lugar. Tunghayan ang kaganapang ito sa Balitang May Pag-asa ni Michelle Sara.
Matapos ang mahigit na 2 taon bilang isang worshiping congregation, ganap nang itinalaga bilang isang company ang San Miguel Worshiping Congregation sa tulong at kabutihan ng Panginoon.
Sinagawa ang seremonya sa pangunguna ni Ministerial Secretary Pastor Joel Caspe at NDRIEL Director Pastor Limuel Padriquila, kasama ang mga kapatid sa Iglesia ng San Bartolome na kanilang Mother Church at kapatiran sa magiging company na San Miguel.
Ang araw ng Sabat na ito ay magiging kasaysayan ng San Miguel sapagkat ngayon po ay ipinagdiriwang natin ang pagiging company mula sa worshiping congregation. At ang aking hamon, tayong lahat ay maging matatag sa ating pananampalataya at tayo po'y mga buhay na instrumento at tayo po'y gagawa lalo tigit sa Harvest 2025 ng company ito, hindi magtatagal, tayo ay magiging church at ito'y magiging kabilang na sa buong mundo na miyembro ng mga iglesia na ito po'y isa sa kinikilala nating magiging matatag at ang iglesyang ito'y magtatagumpay hanggang sa dumating ang ating Panginoon. To God be the glory.
Ang pag-organize natin ng mga companies ay katunayan ng lumalagong grupo ng mga worshiping congregation. So kapag ka ito'y na-organize at pagkatapos ng ma-organize ito ngayon ay nahahamon ang mga kapatid para sila ay tumayo sa sariling paa at mangarap na maging isang tunay na iglesia. So Magandang bagay yan sa lugar na ito sapagkat kapag ka mayroong presensya tayo ng mga kapatid at grupo na iglesia na gumagawa sa lugar na ito, ang mga tao dito, mga kapatiran natin, ay atin pong maabot.
Sa kasalukuyan, binubuo ang San Miguel Seventh-day Adventist Company ng 30 miyembro na patuloy na lumalago sa pananampalataya matapos ang halos 2 taong pagkakatatag nito.
Una sa lahat ay hingin ang kapangyarihan ng Panginoon na ipagkaloob sa ating mga leader, lalo't higit sa iyong lingkod, na patuloy na gumagawa sa gawain. At ang aming mithiin na mula sa pagiging worshiping congregation at ngayon ay naganap na na isang ganap na company ang San Miguel, ngayon kami ay patuloy na hahakbang sa pagiging isang ganap na iglesia. At ito'y mangyayari lamang sa tulong at biyaya ng ating mahal na Panginoon.
Ang pagkakaroon ng Seventh-day Adventist Company sa lugar ng San Miguel ay implikasyon ng patuloy na paglawak ng gawain sa nasabing lugar. Samantala, ang hamon sa kanila ay ang patuloy na paghayo at paglago hanggang sa maging ganap itong iglesia na maghahatid ng pag-ibig at mensahe ng kaligtasan ng Panginoon.
Mula rito sa San Miguel Seventh-day Adventist Company, ako si Michelle C. Sara, nag-uulat.
Pinagpala ang mga elders at Sabbath School leaders sa isinagawang Sabbath School Convention sa Northeast Luzon Mission. Layunin ng programang ito na palakasin ang kanilang pananampalataya at hikayatin silang aktibong makibahagi sa misyon ng Iglesia. Sa Balitang May Pag-asa, ihahatid ni Princess Angel Rahel.
Ang Sabbath School Convention 2025 sa temang Faith That Grows, Disciples That Multiply, isang mahalagang kaganapan para sa mga elder at leader ng Sabbath School sa Nalac Elementary Multipurpose Hall. Pinangunahan ito ng NLPUM Director Pastor Julius Bermudez na nagbigay ng mga inspirasyong mensahe at gabay sa mga delegado mula sa iba't ibang bahagi ng rehiyon.
Hinihimok natin ang lahat ng ating mga elders, ng ating mga Sabbath School leaders, na himukin din ng lahat ng mga miyembro ng iglesia na makibahagi sa trabahong ito, lalong-lalo na sa atin pong programang Harvest 2025 upang makuha natin ang atin pong minimithi na layunin ng lahat ng mga kapatiran ay makibahagi. Atin pong hinihiling sa lahat po ng mga elders, sa lahat po ng mga Sabbath School leaders na kung saan ay himukin ng lahat ng mga miyembro ng iglesia na makibahagi sa trabahong ito.
Sa 2 araw ng pagtitipon, nagkaroon ng mga workshop, talakayan at aktibidad na nagbigay ng mga kasangkapan para mapabuti ang pagpapalaganap ng salita ng Diyos.
Isang kagalakan na Kami ay naka-attend dito sa Sabbath School seminar na ito kasi ito po ay nagbibigay sa atin ng isang oportunidad upang mapalago ang kaunting kaalaman at sa tulong ng banal na Espiritu ay ito ay magagamit natin sa ating church sa Divilacan, Isabela. Actually, ito pa lang yung pangalawang pagka-attend ko ng ganitong seminar kasi nga mahirap ang transpo doon. We are geographically isolated. Kaya nga nagpapasalamat ako kasi nagkaroon tayo ng pagkakataon na maka-attend dito.
Ang mga leader at elder ay nagbahagi ng mga bagong pamamaraan upang mapalago ang espiritual na buhay ng kanilang mga komunidad at mapalawak ang kanilang mga misyon.
Napakarami kong natutunan sa mga lektura na to at pwede ko rin mai-apply sa aking lugar o sa aming church upang sa ganon sila din ay mapakinabangan or mabless din sila sa mga narinig namin at natutunan namin. Mai-apply din sa kanila yon upang sa ganon sama-sama kaming magkaroon ng maganda at pagkakataon na magsilbi sa Panginoong Diyos.
Sa pagtatapos ng conference na ito, naging buo ang mensahe ng tema, Faith That Grows, Disciples That Multiply, isang paalala sa lahat na sa bawat hakbang na tinatahak, kailangan ng bawat isa ng malasakit at ang patuloy na paglago upang maging mga instrumento ng pagpapalaganap ng mabuting balita. Sa pagtatapos ng conference na ito, naging buo ang mensahe ng tema, Faith That Grows, Disciples That Multiply, isang paalala sa lahat na sa bawat hakbang na tinatahak, kailangan ng bawat isa ng malasakit at ang patuloy na paglago upang maging mga instrumento ng pagpapalaganap ng mabuting balita. Layuning maghatid ng balitang may dalang pag-asa. Princess Rahel para sa HOPE Today HCNP News.
Sa ginanap na Women's Day of Prayer sa Lutucan SDA Church, mas lalong tumibay ang pananampalataya ng mga kababaihan habang sila ay nagkakaisa sa pananalangin at pagninilay-nilay sa salita ng Diyos. Alamin ang kaganapan si Lamiel Asher Makatangay para sa report.
Kaisa ang mga kababaihan ng Lutucan Church na nagdaos ang International Women's Day of Prayer sa Highlander Lutucan sa Sariaya, Quezon. Layunin ng naturang programa na patuloy na palakasin ang pananampalataya ng mga kababaihan, akayin ang kanilang mga supling at pamilya na laging nakaugnay sa Panginoong Hesus. Naging panauhing pandangal si Sister Angeli Laborte na nagbigay ng mensahe sa Divine Worship.
Ang paghawak kong iyon ang pinakamalakas na pananampalataya ng kanyang buhay.
Naalala ko po nung ako ay nagka-breast cancer at humingi po ako ng tulong sa Panginoon na ako ay pagalingin niya. Yun po ang pinakamalakas na pananampalataya ng aking buhay.
Kanyang hinimok ang bawat isa na nais ng Diyos na tayo magbalik loob sa Kanya at maging mapayapa sa ating sarili. Maglaan ng panahon, lalo na sa pagbabasa ng banal na kasulatan at laging nakaangkla sa ating Panginoong Hesus.
Nawa ay tayo ay maging tularan ng mga kapwa nating babae at gayon din ng mga kalalakihan at ng buong Santinakpan. Maging pangunahing saksi.
Samantala, sa Purok 3, Tumbaga, Sariaya, patuloy ang pagdalaw ng team ng IEL tuwing Sabado ng hapon sa mga nakatatanda at mga bata. Bawat bata ay binigyan ng memory verse ng Biblia upang isaulado. Bilang gantimpala, tumanggap sila ng tigi-isang toothbrush, sabon pampaligo at shampoo. Tinuruan din sila ng kung paano ang tamang physical hygiene.
Salamat po sa Panginoon na meron nagbigay sa aming ganitong bagay.
Patuloy na nagsasagawa sa Sitio Kalubitbit ng Kanda ng pagdadalaw, patuloy na ipinapaalala ng bawat isa na dapat ang Panginoong Hesus ang laging sentro sa bawat tahanan. Layunin makapaghatid ng balitang may pag-asa, ako si Lionel Asur Makatangay, nag-uulat para sa HOPE Today, HCNP News.
44 na manggagawa sa Ilocos Norte ang lumahok sa Layman's Academy Training Level 1, isang pagsasanay na naglalayong palakasin ang kaalaman ng mga layman at church leaders sa salita ng Diyos. Tunghayan ito sa balitang may pag-asa ni Krisa May Balete.
Bilang paghahanda para sa nalalapit na Harvest 2025, ginanap ang Layman's Academy Training Level 1 sa Kaliwet Libong, Ilocos Norte na may temang Empowered to Serve, Strengthening the Lay Ministry for Final Harvest 2025. 44 na manggagawa ng Area 1 ang dumalo sa nasabing programa upang mas mapalalim ang kanilang kaalaman at pagpapahalaga sa paglilingkod at kung paano epektibong maibabahagi ang ebanghelyo sa mga tao.
Ang layunin ng Layman's Academy upang sa ganun ay magkaroon ng pagsasanay ang ating mga layman, mga elder na nangunguna sa iglesia upang sa ganun ay lumalim pa ang kanilang kaalaman sa Biblia at magkaroon sila ng iba't ibang pamamaraan upang maiabot ang katotohanan, lalo na sa ating mga kaibigan sa lahat.
Bahagi ng programa ang serye ng mga lektura at aktibong nakilahok ang mga dumalo sa pamamagitan ng pagtatanong at pagbibigay linaw sa mga paksa na mas lalong nagpalalim ng kanilang kaalaman.
Sa pagkakataong ito, isang malaking pribilehiyo na maka-attend sa seminar na ito sapagkat marami akong matutunan Nadagdagan na naman ang aking kaalaman upang ito ay mai-share ko sa mga taong hindi pa nakakikilala ng lubusan sa ating Poong Maykapal.
Samantala, ipinahayag ni Pastor Amel Albuera, District Pastor ng Laoag City, na malaking tulong ang kanyang mga natutunan bilang paghahanda para sa nalalapit na Harvest 2025.
Tunay na ito po ay aking ma-emphasize sa bawat iglesia ng distrito ng aking pong hinahawakan at lahat po ng mga elders, mga laymen ay bahagian ng nararapat pong pabalitang ito upang sa gayon sila din ay gagawa, makikiisa, lalong higit ito po ay maging preparasyon sa tinatawag po nating Harvest 2025. Sapagkat tunay nga na napakarami po ang narapat na anihin sa atin pong sanlibutan.
Sa pagtatapos ng programa, binigyang diin ni Pastor Ungkal ang misyon ng bawat isa na maging epektibong lider sa bawat iglesia at maging instrumento ng Diyos sa Final Harvest 2025. Layuning maghatid ng balitang mayroong pag-asa, Krisa May Balete nag-uulat para sa Hope Today, HCNP News.
Sa AWR 89.1 FM, tunay na may good vibes, airwaves of love from dusk till dawn. Our love for you is on. Sa good news at music we will go. Sa AWR 89.1 FM, pag-ibig at pag-asa ang hatid namin. Tune in, and hear the joyful sound. Sa AWR, love and faith abound. So don't change the dial, don't hesitate. AWR, it's all so great. With every hymn, with every word, we're here to lift you up. Every single time. Sa AWR 89.1 FM, programang Health and Family, ang hatid namin. Tune in, and hear the joyful sound. Sa AWR, love and faith abound.
So spread the word, let everyone know. Sa AWRFM blessings flow. Mula gabi't umaga, kasama mo kami. Sa AWR 89.1 FM.
Yan muna ang mga balitang aming hatid ngayon. Palaging tumutok sa Hope Channel Philippines para sa mga update sa ating mga kapatid at kanilang mga paglilingkod sa buong Luzon ngayong taon. Tuloy-tuloy pa rin ang online programs and services dito sa Hope Channel North Philippines at sa lahat ng Adventist Facebook pages na naka-flash ngayon sa inyong screen. Laging subaybayan ang mga programang hatid ng Adventist World Radio sa buong Mega Manila. Pakinggan ang AWR sa Wave 89.1 FM. Mapapanood din ang mga teleradyo ng mga programang iyan sa Facebook pages ng Adventist World Radio Manila, North Philippine Union Conference, Central Luzon Conference at Adventist Medical Center Manila. Sa aming mga kaibigang news contributor, tuloy-tuloy pa rin ang aming pagtanggap ng mga balitang nais niyong maisama sa ating mga news episodes. Ipadala ang mga ito via email sa news@hopechannel.ph o gamitin ang hashtag na HCNP News sa inyong mga social media post. Mula dito sa Hope Channel North Philippines, ako si Pastor Sherman Fidacan at ito ang Hope Today HCNP News.